Welcome po ulit mga kababayan at ang ating babanatan po ngayon ulit ng opinion ay itong si Sara Dugas po mga kaibigan. Marami kasi itong pinagsasabi ng nasa Manila ito eh. Maraming kabulastugan at mga reklamo ang kanyang pinagsasabi sa ayuda, sa eleksyon mga kababayan ha. Panoorin natin yung video para malaman natin kung ano yung kanyang mga reklamo at saan ba nagugat yung mga reklamo niya mga kaibigan. Para malaman natin kung sinong dapat niyang sisihin.
Ano ang bilihan ng boto sa Barangay Tatalon?
Yan.
2,000. Ang tawag po nila ngayon sa pagbibili ng boto ay ayuda.
Ayuda.
Nagagamit na po ang pera ng gobyerno para sa pansariling interes sa politika. Ilang eleksyon na tumatanggap
Ang sariling interest daw po sa politika.
ang mga botante ng pera kapalit ng boto. Pataas lang ng pataas ang presyo at papalit lang ng palit ng pangalan. AKAP, AICS, TUPAD na ibinibigay lang sa mga kaalyado at hindi sa mga totoong nangangailangan. Ilang eleksyon na 2,000 ng 2,000 ng 2,000, pero bakit naghihirap pa rin ang ating bayan?
Eto mga kaibigan ha. <laughs> Yung kanyang reklamo na nagbibilihan o vote buying mga kaibigan. Sino yung sabihin natin? Sino yung dapat na pagkuhanan natin dito ng patunay para sa mga DDS pagdating sa vote buying? Ang ibibigay nating ebidensya mga kaibigan, mismong galing sa leader nila. Mismong galing sa ama nitong si Sara Dugas Duterte, yung vote buying po ay okay lang. Tingnan nyo mga kaibigan ha. Ayan. <laughs> Anong sabi ni Duterte, nung matandang Duterte, anong sabi? Duterte says vote buying integral part of elections. <laughs> Oh, tuloy natin ang basa mga kaibigan ha. Baka ano, sana nakikita na to ni Sara Duterte. Oh. Vote buying has been an integral part of elections in the Philippines. President Rodrigo Duterte said Monday after casting his vote in his hometown Davao City.
Duterte, a longtime mayor who won by a landslide in 2016, his first shot at a national position, said, ha? <laughs> His first shot at a national position said, all candidates engage in the illegal practice of vote buying. <laughs> Hindi niya dito sinabing some. Hindi niya dyan sinabing few. Hindi niya sinabing just some of them. <laughs> Diba? Kundi nilahat niya, all candidates engage in the illegal practice of buying votes. Kasama siya doon, mga kaibigan. <laughs> Oh. Duterte, the practice of buying votes has been an integral part of an election in the Philippines, he told reporters in an ambush interview. Yung pagboto, lahat yan. Walang hindi nagbibili ng boto dito, maniwala ka. Sa Davao pala. <laughs> Maraming nagbebenta ng boto at maraming bumibili ng boto sa Davao. Hudas ka talaga, Sara Duterte. Walang hiya ka. Kasi nilahat ni Duterte yung kandidato. So ilan ba yung kandidato sa Davao? May mga konsehal dyan. May mayor dyan na nalaban. May congressman dyan na nalaban. Ay di namimili ng boto yan. At may nagbebenta rin ng boto sa Davao. <laughs> Kaya wag niyong malinisin yung Davao, mga walang hiya kayo. Akala nyo kayo mga santo-santo kayong mga DDS dyan sa Davao, mga hudas kayo. Kaya mismong yung Panginoon nyo nagsabi, lahat ng kandidato nag-i-engage sa buying ng votes. Kasama dyan yung mga sina Baste Duterte, si Pulong. So nangangahulugan kung ganyan, kurap kayo. Diba? Oh. Ngayon, anong sabi ni Sara Duterte tungkol dun sa ayuda? Hindi yata alam ng tangang ito, na yung tatay niya ang nag-institutionalize ng ayuda. Yung tatay niya, mga kaibigan, ang nagsabatas ng 4Ps na kauna-unahang ayuda. <laughs> <laughs> Ang tatanga mga kaibigan ha, di ba? Duterte's persona, 1 year later, aid for the poorest families. <laughs> Ayuda yung pinamigay niya dyan mga kaibigan. Di ba? Ano sabi dyan? Ano sabi dyan sa ayuda na yan? Oh. Maliit naman talaga yung ayudang binibigay mga kaibigan. Kumbaga, wag na nga dapat pansinin niya ng mga kandidatong nagiging anti dyan eh. Ano sabi dyan? The Department of Social Welfare and Development admitted that the monetary aid the government extends to the poor families is not enough. Oh. Hindi naman talaga malaki yung binibigay na tulong ng gobyerno sa isang pamilya mga kaibigan eh. Diba? Siyempre hindi. Napakaliit naman ng CCT, Conditional Cash Transfer, na binibigay. Information Officer Ina Silverio said in a text message to GMA News. Oh. <laughs> Maliit naman talaga yan kada taon lang, oh, 2,000, di ba? Meron diyang yung talagang mahirap na mahirap, yun lang ang nakakatanggap buwan-buwan, pero hindi nakakatanggap yan. Ako, hindi ako tatanggap ng ayuda. Di ba? Hindi ako tatanggap ng mga 4Ps na yan. Pero talagang may mga target na pamilya lang yan. Na wag mo nang anuhan. Kumbaga parang pabayaan mo nang tanggapin yung <laughs> ayuda nila. Ay sira ulo talaga tong Sara Duterte na to eh. Oh. Ano pang sinasabi? Oh, new law institutionalizes Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Yan yung 4Ps. Sino ang ano niya nag-institutionalize? Yung tatay niya mga kaibigan. Yung tatay niya sisihin niya kung bakit yung ayudang yan ay nandiyan pa. <laughs> Oh, President Rodrigo Duterte has signed into law a measure that institutionalizes a cash transfer program that aims to address poverty and to improve the health and education of poor children. Ano sabi ni Sara Duterte kanina? Ba't daw mahirap pa rin ang Pilipinas? Gawa ng tatay niya. <laughs> Yung tatay niya nag-address ng poverty, improve ng health at ng education. Hindi na-improve yun ng tatay niya, tanga niya. <laughs> Oh, di ba? Kaya wag mo sisisihin na yung gobyerno ngayon ay may naitutulong pero hindi katulad ng tatay mo na talagang walang nagawa. Oh, tatay niya nagsabatas, hindi yung tatay niya sisihin niya, tangang yan.
<laughs> Oo. Di ba? O ikaw, nagpapasalamat ka, VP Sara, thanks DSWD for cash support. <laughs> Oh, ayuda yan. Ano sasabihin mong katangahan mo nga ikaw ay anti-anti ayuda, natutuwa ka nga pag may nabibigyan ng ayuda. Oh, ito yung mga ayuda na naibigay noon noong 2021. Oh, 3.7 billion ayuda, Laguna, Bataan, Metro Manila. <laughs> Tatay mo, ito pa, Duterte okays 10 billion fund for 1K ayuda per qualified. Isang tao, 1K. <laughs> Ano, Sara Duterte, nasan ka na sa pinagsasasabi mong hudas kang babae ka? <laughs>
Great job!
Oh, ito pa, Duterte increases ayuda for poor households from 200 to 500. Oh. Siya ang tatay mo. Siya ang nagbibigay ng ayuda, mga kaibigan. Kaya kung yan ay masama, ay tinigil na yan ng tatay mo. Ay dinadagdagan pa nga eh. Oh. <laughs> Di ba? Kaya mga kaibigan, itong si Sara Duterte, ito talaga ang pakay lang nito sa kagagala niya. Eh, siraan nga lang yung mga congressman, di ba? Manghikayat ng kahit konting boto, manalo yung congressman niya para siya eh may panlaban sa impeachment.
Great job!
Di ba? Tanga eh, ano? Ang dapat na inaanuhan niya ang yung mga senador niyang palpak. Di ba? Yun dapat ang iniaangat niya. Kaso hindi yun aangat kasi puro paninira ginagawa niya, puro katangahan. So ito mga kaibigan, napakaraming report niya ng ayuda, 4.7 billion ayuda to 4.4 million in NCR. O, marami yan. <laughs> Diba? Kaya dapat tatandaan ni Sara Duterte na yung ayuda na isinabatas ng tatay niya pagalitan niya doon. Di ba? Kasi siyempre sinusunod lang naman ng mga ahensya ng gobyerno kung ano nakalagay na polisiya sa pagbibigay ng ayuda. Oh, malalaman naman niya kung yun ay kinukurap kasi may mga ano yan, di ba? Mga nakalag na pera, kung magkano ang nailabas, kung totoo ba nga nakatanggap yung taong yon. Eh yung katulad mo na nagbigay ng ayuda dun sa confidential funds mo, hindi mo nga maibigay. <laughs> Yung sagot mo sa Kongreso, 100 beses mahigit na paulit-ulit mong iisang sagot. Oh.
Ha? Ikaw ang hindi makapagpaliwanag ng ayuda mo eh. <laughs> Di ba? So, tingnan natin mga kaibigan ha, tingnan natin. Panoorin ulit natin yung video para mapatuloy, ituloy natin yung reklamo ni Sara Duterte. Tuloy natin.
Tanggapin ang pera, bakit hindi? Hindi naman sa kanila yan. Pakiramdam ng tao na nagbibigay ng pera, wala na akong obligasyon sa iyo kasi bayad ka na. Ano pa ba ang obligasyon ko na tuparin ko ang aking pangako? Binili ko na ang pagkatao mo. Ayaw ko talaga bumili ng boto dahil yun na nga lang ang hawak ng tao, ang
Parang tanga mga kaibigan eh, ano? Yung tatay niya nga ang nagsabi na lahat ng kandidato nag engage, namimili yan ng boto. So sa Davao, namimili kayo ng boto. <laughs> Di ba?
Great job!
<laughs> Oh. Hindi tinanggi ng tatay mo mismong nung nasa Davao siya eh. Yun ang sagot niya eh.
boto niya. Ipapalit pa sa pera ang prinsipyo niya.
<laughs> Nako.
Ang ating congressman, si Congressman Bong Suntay, hindi ako makabanat sa kalaban niya. Hindi ko kilala kasi yung congressman ninyo dito.
Yan o.
Pero ito lang yung sasabihin ko sa inyo ha. Babalik tayo doon sa pangako.
Nangangalap kasi ito ng congressman para sa susunod nga na Congress, eh may chance sila na makapag-impeach mga kaibigan. Yan lang ang ano nito, habol nito. Wala nang ano to, hinahangad ito kasi alam niya matatalo siya sa ano eh, sa impeachment. So ang gagawin niya, nangangalap siya ng alam mo yung mga konti-konting suporta para manalo yung congressman niya at magkaroon ng majority sa Congress na i-approve yung impeachment kay BBM. Eh, malabo yan mga kaibigan.
Huwag ninyong iboto ang mga politiko na nanangako at hindi tinupad ang pangako.
Ayan, ayan, ayan.
Great job!
<laughs> Yung tatay niya nangako ng drug-free Philippines ng 6 months. O anong sabi ng tatay niya? Eh, hindi pala niya kaya yung drug war.
Great job!
<laughs> Hindi kaya ng tatay niya mga kaibigan. Oh, nagpapa-extend ng another 3 months, nagpapa-extend ng another 6 months. Oh, di ba? Si Bato de la Rosa, suko. Suko siya. Hindi niya kaya yung drugs. Kasi nga, paano hindi makakaya yung drugs? Eh, drama lang naman ang ginagawa nila. Sila naman talaga yung nagsusupply. <laughs> Di ba? Yung mga paiyak-iyak ni Bato de la Rosa, front lang yan. Huwag niyo paniniwalaan yan. Ganyan lang ang ginagawang drama sa mga dyan sa Latin America, yung Mexico, Colombia, Brazil. Ganyan ang ginagawa ng mga drug lords. Di ba? Nagdra-drama sila sa harap ng TV. Kaya itong ginagawa na ng mga Duterte sa Davao, ganyan na ganyan din.
Great job!
<laughs> Oh, di ba? Ang sa kanila kasi, ganito mga kaibigan ng pamamaraan ng mga yan eh. Oh. Ang nagsabatas ng ayuda si Duterte. Di ba? So, oh, tatay ko ang nagsabatas ng ayuda, kaya po mali gamitin ito bilang pamimili ng boto. Maliban lang po kami yung kandidato. <laughs> Di ba? Pagka sila yung kandidato, okay na okay yung ayuda. Pero pag iba yung namibigay, mali. Di ba? Mali po yung pamimigay ng ayuda. Ang ayuda po ay bribery pag yung iba yung nagbigay. Pero kapag sila yung magbibigay ng ayuda, nako, tulong sa mahihirap.
Great job!
<laughs> Di ba? Oh, tatanungin natin si Sara Duterte, di ba tatay mo nagsabatas ng ayuda? Oh, malamang magiging ganito po ang sagot. Oo, pero iba yon. Yung ayuda niya, holy. Yung ayuda ng iba, masama.
Great job!
<laughs> Di ba? Ganyan mga kaibigan ng ano eh, ang pinopron sa inyo, basta ayuda ni Duterte, okay. Pero pag yung ayuda ni BBM ngayon, masama. <laughs> Di ba? Oh. Di ba? Sinasabi ni Sara Duterte kanina, hindi ba't sinabi mong masama ang ayuda, pambili ng boto?
Great job!
Oh. Ano sabi? Oo, kasi hindi ako nabigyan. <laughs> Di ba? Yan ang sinasabi niya, hindi siya nabigyan ng pang-ayuda ni BBM eh. Oh. Kasi nabuking na agad yung kanyang confi funds, na sobra na yung ayuda niya. Di ba? Kaya gano'n na nangyari, nagising yung mga congressman. Oh. Di ba sa ayuda may Davao din? Sa Davao may ayuda rin, di ba? Ang tawag nila doon, pag namimigay ng ayuda sa Davao, hindi vote buying.
Great job!
<laughs> Di ba? Tulong 'yon. Pag silang nagamit ng ayuda, tulong. Pero pag iba na yung nagamit, paglabas na ng Davao, vote buying na. <laughs> Di ba? Kaya mahirap mga kaibigan itong utak ng mga Duterte, di ba? Para ba nga pagka dapat eh mahihirap yung tumatanggap ng ayuda, lalabas yan. Eh, dapat iboto nyo muna itong ano, itong mga ini-endorso kong kandidato para yung ayuda na ibibigay sa inyo legal. <laughs> Di ba? Ganyan ang mga paraan para maging legal yung ayuda at hindi magmukhang masama. Yung mga ini-endorso kong kandidato ang iboto nyo. <laughs> Di ba? Kaya nakikita natin ngayon mga kaibigan, si Sara Duterte po hindi talaga ayaw niya ng ayuda. Di ba? Kasi ngayong eleksyon na ito, di ba, ang ayuda masama sa kanya kasi eleksyon eh. Pagka yan, pasok ng May, talagang ang ayuda pinasasama niya ng imahen. Pero kapag ka, ano na, wala na yung eleksyon, tapos na, hindi na po ayuda ang itatawag ni Sara Duterte dyan.
Great job!
<laughs> Di ba? Iba na ulit ang itatawag niya dyan. Oh. Di ba? Sa kanya kasi ang ayuda pamimili ng boto. Di ba? Vote buying yan. Tatanda natin, vote buying yan kapag iba ang gumagamit. Pero pag siya ang namimigay, siya ang nagpapatanggap ng ayuda, hindi vote buying, nasa batas. <laughs> Di ba? Kampanya-kampanya, eh ang kalaban, ang daming ayudang ibinibigay. Ano sasabihin ni Sara Duterte? Imbestigahan yan. <laughs> Oh, kinokontra niya palagi. Kasi nga mga kaibigan, nangangatog ang tuhod niya. Oh, di ba? Sa kanya eh yung pamimigay ng ayuda na nasa batas naman dahil yun ang iniutos ng tatay niya noon. Sa kanya ngayon, basta may namimigay ng ayuda, 2,000, 1,000, suspicious. Pero nung panahon ng tatay niya na bilyon-bilyon, hindi lang yung naipakita natin kanina report, hindi suspicious. 'Di ba? Maganda ang intention, divine ang intention pag si Digong ang namimigay ng ayuda. Pero pag ibang kandidato ang namimigay ng ayuda, evil ang intention.
Great job! Great job!
<laughs> Di ba? Kaya mga kaibigan, pagka sinabing, tulad niyan, sinasabi niya ni Sara, opposition sila. Di ba? Pagka oposisyon, hindi nabibigay ng ayuda, katiwalian.
Great job!
Pero pag siya yung may hawak ng ayuda, yung confidential funds, para sa kanya mga kaibigan, public service yan. <laughs> Ayan mga kaibigan, naipaliwanag natin na katakot-takot na kabulastugan ang pinagsasabi nitong si Sara Duterte na lagi kong uulitin sa inyo, kayo mga DDS, binubulastog lang kayo nitong taong ito.
Huwag kayong maniniwala. Bulastog yung mag-aama na yan. Matagal na kayong binubulastog niyan sa Davao. <laughs> So hanggang dito lang mga kaibigan, eh, inano lang natin itong kabulastugan ni Duterte, yung kanyang anak, pagdating sa ayuda at vote buying. Oh, ayan, napakaliwanag. Oh, Duterte says vote buying integral part of elections. At anong sabi niya? All candidates engaged in the illegal practice of buying votes. <laughs> Lahat ng kandidato namimili ng boto. Isama natin dyan yung mga PDP Laban, namimili ng boto yan. Saan galing ang pera ng mga yan? Kay Duterte. Limpak-limpak na bilyo-bilyones ang nadugas niya nung nasa posisyon niya bilang presidente, ang hayop na yan. <laughs> So hanggang dito lang mga kaibigan, eh, pinakita lang natin ang kabulastugan ni Sara Duterte, yung kanyang ama na bulastog na nagsabatas ng ayuda. Ayan, no. Alam nyo na na kapag ang ayuda ay binibigay ng iba, masama ang intensyon. Pag sila ang namimigay ng ayuda, divine ang intensyon. <laughs>
Great job!
Oh, hanggang dito na lang mga kaibigan. Salamat sa panonood. Sana kayo magising na na si Sara Bulastog. Huwag niyong paniwalaan kung anong sinasabi ng may saltik na yan. Dapat nang maimbestigahan niya ng mental institution. Maraming salamat mga kaibigan. Sana tayo nagkakaunawaan na panloloko ang ginagawa nito mga Duterte sa inyo. Maraming salamat. God bless po.